Magandang araw mga bata, ngayon, pag-aaralan natin ang mga pambansang sagisag ng Pilipinas. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin. Ano ang pambansang awit ng Pilipinas? Tama, Lupang Hinirang. Ano ang pambansang wika? Wikang Filipino. Sino ang ating pambansang bayani? Tama, Doctor Jose P. Rizal. Ano ang pambansang sayaw? Tama, Karinyosa. Ano ang pambansang kasuotan? Tama, Barong Tagalog at Barot Saya. Ano ang pambansang sapin sa paa? Tama, bakya. Ano ang pambansang prutas? Tama, mangga. Ano ang pambansang ibon? Tama, agila. Ano ang pambansang hayop? Tama, kalabaw. Ano ang pambansang isda? Tama, bangus. Ano ang pambansang bulaklak? Sampaguita. Ano ang pambansang puno? Tama, nara. Ano ang pambansang dahon? Anahaw. Ano ang pambansang tirahan? Bahay kubo. Ano ang pambansang laro? Tama, arnis. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Naway meron naman kayong bagong natutunan sa mga sagisag ng ating bansa. Hanggang dito na lang, paalam.